Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Ngayon po isi-share ko lang sa inyo ang isang mabisa at magaling sa ubo. Yan po yung sibuyas. Yan, kailangan lang po ganitong gagawin. Inyo pong gagadyarin. Yan, doon sa piyadyaran ng cheese. Yan. Tapos pag natapos po yan, kakatasin po. Yan po ay magaling sa ubo. At magpapalakas po ng baga. Maganda po sana yan kung maano yung ubo nyo, makati lalamunan, tapos maano talaga yung ubo nyo. Kanan nyo po ng 3 beses sa isang araw pagkatapos kumain. Ang pag-inom po nito ay pagkatapos kumain. Yan naman po ay pipigain pagkatapos. Yan na po yung itsura ng naiyadyad na sibuyas. Yan po ilalagay sa manipis na tela o kaya kung may kulambo kayo, iritaso ng kulambo, pwede rin po yun. Ano. Yan. Nilagay na ho. At pipigain. Mas maganda po sana kung may kulambo ho kayo. Eh, may tira pa din, oh. Ang dami pa, sayang yun eh. Ayan. Yan na. Piniga na. Piniga na. Eh, piniga mo pa. Marami pa eh. Ayan, tapos dalawang patak ho ng kalamansi. Yun. Ayos na ho yun. Dalawang patak ng kalamansi tsaka sibuyas. Yan lang po. Hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay, pagtangkilik sa aking munting channel. At shout out po sa inyong lahat. Yan, ito na po yung katas ng dalawang sibuyas. Yan.
Yan o, yun. Iinumin natin. Sige po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po muna. Shout out po sa inyo. Bye po.